Hayaan mo na sila pa, huwag na natin sila pansinin. Lalo lang magkakagulo yung mga yan, sabihin, peke tayo.
Shout out Caloy Yulo.
Papa, wag mo nang isa, wag mo nang anuhin. Wag mo nang anuhin.
Uwi ka na sa bahay.
Si Papa naman pag sinabing wag, gagawin lalo, parang bata. Alam mo naman yung mga tao.
Mahal na mahal ka ni Papa.
Sorry guys, pinapagalitan ko si Papa kasi
Viral ngayon sa social media ang video ng ama ni Carlos Yulo at kapatid nitong si Eldrew Yulo. Matapos magbigay ang ama ni Carlos Yulo ng madamdaming mensahe ay agad nitong sinaway ng anak na si Eldrew. Dahil nagkakagulo lang umano ang social media tuwing nagpapahayag ang kanilang ama. Pahayag pa ni Eldrew sa ama, hayaan na lang umano ang mga taong nagtatanong tungkol sa estado ng kanilang buhay at balita tungkol sa komunikasyon nila kay Caloy. Dahil lalo lang umano magkakagulo ang mga netizens tuwing babanggitin si Caloy at sinasabing peke umano silang pamilya. Dito ay napilitang i-shoutout ni Andrew ang anak na si Caloy. At nanawagan sa anak na umuwi na sa kanilang bahay at sinabing mahal na mahal niya ang anak na si Caloy. Dito ay may pahayag ang kapatid ni Caloy sa ama na wag munang banggitin si Caloy para maging tahimik ang lahat. Saad naman ng kapatid ni Caloy na si Eldrew, "Sorry guys, sabi ko wag na eh. Pinapagalitan ko si Papa kasi hindi niya maintindihan yung mga taong nasa paligid niya. Alam niya namang maraming nagsasabing peke kami kahit hindi naman, mabait naman po si Kuya." Saad naman ng tatay, "Mabait yan si Caloy. Nararamdaman ko babalik yan sa amin. In Jesus' name, Amen." Usap-usapan naman sa social media ang ina ni two-time gold medalist Carlos Yulo matapos itong makatanggap ng Ulirang Ina Award. Sa social media post ng Southeast Asian Achievement Awards, dito nila inilarawan si Angelica bilang ulirang ina. Saad naman ng isang netizen, "Mali kasi kayo ng approach. Nilagay nyo sa social media lahat. Nag-expect kayo na kakampihan kayo. Pero if you know Carlos at alam nyo sincere kayo, wag sa social media. Entertainment lang kayo sa social media." Ang sabi nga ni Mike Tyson, "Not all who help you is your friend and not all who fight you is your enemy." Kaya dapat hindi nyo sinugal ang pamilya nyo sa social media or sa ibang tao. Dapat mas magtiwala kayo sa anak nyo at sa pamilyang binuo nyo. Family first, number one rule. Hindi dapat kayo laging nanghihingi ng approval ng ibang tao. Akala nyo concern mga yan. Oo, sinasabi nila lahat ng gusto nyo marinig pero ginagawa nila na about them ang lahat. Social media yan, kumikita sila dyan. Habang kayo lalong lumalala ang relasyon.